Hi guys, Don Juan here. Day 12 ng paghahanap sa Ibong Adarna. Mukhang malapit na tayo. Tingnan nyo tong balahibo. Shit, sina kuya pala to. Okay, so ngayon guys, let's play the waiting game. Hihintayin natin si Ibong Adarna. Dito raw siya tumatambay, daming tae. <laughs> Guys, paparating na ang Ibong Adarna. Sheesh! Sobrang ganda ng kanta, guys. Para akong nakikinig kay Taylor Swift. <laughs> Di lang to masakit, guys. Bigati na to. Guys, hulihin na natin siya. Nahuli na natin ang Ibong Adarna, guys. Gagaling na si Daddy. Next task, e ba to sina Kuya. Pinagtaksilan tayo ni na Kuya, guys. Binugbog ako, tapos kinuha pa ang Ibong Adarna. Mga lapok. Nakita kitang nakahandusay, duguan at walang malay sa gubat.
Maraming salamat po sa pagligtas sa akin.
Maraming salamat po, Manong. Utang ko po ang buhay ko sa inyo.
Walang anuman, Don Juan. Mag-iingat ka sa pagbabalik mo sa inyong kaharian.
Heya!